Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio V. Tolentino. Ito ay isang makabayang alegorya na isinulat noong isang libo siyam na raan at tatlo bilang pagtuligsa sa kolonyalismo at pagtataksil sa bayan. Si Aurelio Tolentino bilang makabayang manunulat sa panahon ng pananakop ng Amerika. Ang manunulat na si Aurelio V. Tolentino ay isinilang sa Santo Cristo, Guagua, Pampanga noong ikalabing tatlo ng Oktubre, isang libo walong daan animnapu't pito. Minana niya ang kanyang pagiging manunulat sa kanyang amang si Leonardo Tolentino na isang mandudula at direktor ng mga komedya. Nagtapos siya ng lisensyado en Letras sa Colegio de San Juan de Letran at nakapag-aral din sa Unibersidad ng Santo Tomas. Bagamat isa siyang Kapampangan, nagsulat din siya ng mga makabayang akda gamit ang Tagalog at Espanyol. Personal niyang naging kakilala si Andres Bonifacio at maraming ulit siyang nabilanggo dahil sa kanyang pakikisangkot sa himagsikan noong isang libo walong daan siyamnapu't anim at sa kanyang pagsusulat sa mga pahayagang La Independencia noong isang libo walong daan siyamnapu't walo at La Patria noong isang libo walong daan siyamnapu't siyam. Nagtangka rin siyang makipagtulungan sa rebolusyonaryong si Artemio Ricarte at gumawa ng mga propaganda laban sa gobyerno ng Amerika sa Pilipinas. Mapanganib ang ginawa niyang ito dahil ang parusa sa mga lumalaban sa Amerika ay mahabang pagkabilanggo kung hindi man kamatayan. Noong Mayo labing-apat, isang libo siyam na raan at tatlo, itinanghal sa Teatro Libertad sa Maynila ang kanyang dulang Kahapon, Ngayon at Bukas, kung saan may eksena ng pagpunit sa watawat ng Amerika. Natakot ang aktor na gawin ang eksena dahil may mga Amerikanong nanonood, kung kaya si Aurelio Tolentino mismo ang gumawa ng pagpunit sa watawat ng Amerika. Dahil dito, kinasuhan ng sedisyon ang lahat ng nasa likod ng dula, ngunit inako ni Aurelio Tolentino ang kasalanan, kung kaya siya lamang ang nabilanggo hanggang isang libo siyam na raan at labindalawa. Nang lumaya ay sumulat siya ng isang dula na pinamagatang Ang Bagong Kristo na tungkol sa pakikibaka ng mga manggagawa. Nagtatag din siya ng paaralang nagtuturo ng wika at panitikang Tagalog na tinawag na El Parnaso Filipino. Tunay na natatangi si Aurelio V. Tolentino bilang makabayang manunulat sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Pumanaw siya noong Hulyo lima, isang libo siyam na raan at labing lima. Ang dula ay nahahati sa tatlong bahagi na sumisimbolo sa iba't ibang yugto ng kasaysayan ng Pilipinas. Kahapon, inilalarawan dito ang pananakop ng mga Kastila. Ipinakita ang pang-aabuso, pagsasamantala at ang pagdurusa ng mga Pilipino sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan. Ngayon, tumutukoy ito sa kasalukuyang pananakop ng mga Amerikano noong isinulat ang dula. Ipinakita ang pagkukunwari ng Amerika sa kanilang ipinangakong kalayaan Ngunit sa halip ay pinanatili rin nila ang kontrol sa Pilipinas. Bukas, sumisimbolo ito sa inaasam na hinaharap ng bayan. Ipinakita ang mithiin para sa tunay na kalayaan at kasarinlan ng mga Pilipino. Ipinahayag din nito ang pag-asa na magtagumpay ang bayan laban sa anumang mananakop. Mahalagang tema, pambansang kalayaan at paglaya mula sa mga dayuhan. Pagmamahal sa bayan at sakripisyo para sa kalayaan. Paghihimagsik laban sa pananakop at panlilinlang. Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio V. Tolentino. Ito ay isang makabayang alegorya na isinulat noong isang libo siyam na raan at tatlo bilang pagtuligsa sa kolonyalismo at pagtataksil sa bayan. Sa dulang ito, bawat tauhan ay may simbolikong kahulugan. Si Inang Bayan ang sagisag ng Pilipinas, si Tagailog ang rebolusyonario at kumakatawan sa Katagalugan. Sina Dilat na Bulag at Matanglawin ay kumakatawan sa Espanya at Kastila, samantalang si Malay Natin naman ay Amerikano. Mayroon ding mga traidor tulad nina Asal Hayop at Dahong Palay, at ang mga mamamayan na sina Masunurin at Walang Tutol. Sa unang bahagi, ipinakita ang mga Pilipinong nagdiriwang habang si Inang Bayan ay nagluluksa para sa kanyang bayan. Nananawagan si Tagailog ng pagkilos at paglaban, ngunit lumitaw ang pagtataksil ni Asal Hayop na ipinagbili ang bayan kapalit ng salapi. Dito makikita ang malaking pagkakaiba ng mga makabayan at mga traidor. Sa ikalawang bahagi, dumating ang mga mananakop tulad ng mga Espanyol at Kastila. Binigyan din nila ng mga pangakong kalayaan ngunit pawang kasinungalingan. Samantala, si Tagailog ay pinakulong at pinahirapan bilang kaparusahan sa kanyang paglaban. Itinatampok dito ang panlilinlang ng mga dayuhan at ang pang-aabuso sa mga Pilipino. Sa ikatlong bahagi, nakatakas si Tagailog at muling lumaban. Napatay nila ang Haring Bata at pansamantalang nagtagumpay ang bayan. Ngunit dumating ang panibagong mananakop, ang mga Amerikano, na nagpakita ng paulit-ulit na siklo ng kolonyalismo at ang laban para sa kalayaan ay hindi natatapos. Ang pangunahing tema ng dula ay ang pagmamahal at katapatan sa inang bayan. Ipinapakita ang panganib ng pagtataksil at ang kahalagahan ng pagkakaisa upang makamit ang kalayaan. Tinuturo rin nito na ang laban para sa kalayaan ay walang hangganan mula kahapon hanggang ngayon at bukas. Sa huli, ilang mahalagang aral ang ating mapupulot. Una, ang kalayaan ay hindi ibinibigay kundi ipinaglalaban. Ikalawa, ang pagtataksil ay walang puwang sa tunay na makabayang bayan. Ikatlo, ang kabataan at rebolusyonario ang pag-asa ng inang bayan. At ang panghuli, ang laban para sa dangal at kalayaan ay nagpapatuloy mula noon hanggang sa kasalukuyan.